Sweden. Ang Sweden ay isang bansa sa Hilagang Europa na bahagi ng rehiyong Scandinavia. Kilala ito sa mataas na antas ng pamumuhay, kalinisan, gender equality, at makabagong teknolohiya. Ang kabisera nito ay Stockholm, at ang opisyal na wika ay Swedish. Ang Sweden ay may lawak na 450,295 square kilometers, kaya ito ang ikalimang pinakamalaking bansa sa Europa. Malaki ito kumpara sa Pilipinas, Germany, at Japan. Nahahati ang bansa sa tatlong rehiyon nito ay ang Götaland sa timog, Svealand sa gitna, at Norrland sa hilaga. Narito ang mga kakaibang katotohanan tungkol sa bansang Sweden. May tinatawag na fika culture sila. Ang fika ay hindi lang simpleng coffee break. Isa itong mahalagang social tradition sa Sweden kung saan humihinto ang mga tao para magkape, kumain ng pastry o madalas na cinnamon bun at makipagkwentuhan. Bahagi ito ng work culture at pinapalaganap ang balanse sa buhay. Ang Sweden ang tahanan ng IKEA. Ang IKEA o Ingvar Kamprad Elmtaryd Agunnaryd ay isang internasyonal na kumpanya na kilala sa affordable, modern, at self-assemble na kasangkapan o furniture, kagamitan sa bahay, at home accessories. Ang IKEA ay itinatag ni Ingvar Kamprad noong 1943. Kilala ito sa mga murang kasangkapan na binubuo ng mga mamimili mismo o DIY. Maraming produkto ng IKEA ang pinangalanan sa mga Swedish words at lugar. At alam mo ba na ang pinakamalaking IKEA store sa buong mundo ay matatagpuan sa Pasay City, Metro Manila sa Pilipinas, na bahagi ng Mall of Asia Complex? May lawak ito na humigit kumulang 65,000 square meters. Laganap ang gender equality. Isa ang Sweden sa pinaka-advanced pagdating sa pantay na karapatan ng babae at lalaki. Mayroon silang policies sa maternity at paternity leave, at malawak ang partisipasyon ng kababaihan sa gobyerno at negosyo. May mahigit 260,000 na isla. Ang Sweden ang isa sa may pinakamaraming isla sa mundo. Karamihan ay hindi tinatahanan, pero ginagamit sa camping, boating, o summer homes. Maraming mga app startups galing sa Sweden. Kilala ang Sweden bilang app startups kung saan dito nagmula ang Spotify, nanggaling din dito ang Klarna o Buy Now, Pay Later, ang King o Candy Crush, at Truecaller. Mahigit 65% ng lupain ng Sweden ay kagubatan. Kaya isa ito sa mga bansang may pinakamaraming gubat sa Europa. Karamihan sa mga punong kahoy ay pine, spruce, at birch. Malaki ang ambag ng forest industry sa ekonomiya ng bansa, ngunit may mahigpit na batas para sa sustainable na pamamahala ng mga kagubatan.
Isang lugar na humigit kumulang 280,000 square kilometers, ang kalahati nito ay pag-aari ng mga pribadong may-ari ng lupa, 25% ng mga pribadong kumpanya at ang iba ay ng Estado, sa pamamagitan ng isang kumpanyang tinatawag na Sveaskog AB. Ang Sweden ay may malaking populasyon ng moose. Ang Sweden ay isa sa mga bansang may pinakamaraming moose sa buong mundo, na may tinatayang 300,000 hanggang 400,000 bago ang hunting season. Bahagi ito ng kultura ng bansa at tinatawag na Hari ng Kagubatan. Sa Sweden, mas mababa sa 1% ng basura ng buong bansa ang napupunta sa landfill, at ito ay dahil sa napaka-epektibong waste management system nila. Mas mababa sa 1% ng basura sa Sweden ang itinatapon sa landfill, dahil sa mataas na antas ng recycling, composting, at waste-to-energy technology. Ginagamit ng bansa ang karamihan sa basura bilang enerhiya tulad ng heat at electricity, at isa ito sa mga dahilan kung bakit kinikilala ang Sweden bilang isa sa pinakamalinis at pinaka-sustainable na bansa sa mundo. Ang Sweden ay gumawa ng mga kilalang brands ng sasakyan. Ang Sweden ang bansang pinagmulan ng mga kilalang sasakyan tulad ng Volvo na kilala sa kaligtasan, tibay, at disenyo. Ang Saab na dating gumagawa ng kotse na may aeronautical-inspired design ngunit itinigil ang produksyon ng kotse noong 2016. Ang Scania na gumagawa ng mga truck at bus para sa heavy transport. At ang mga Volvo trucks na hiwalay sa Volvo Cars, kilala rin sa paggawa ng malalaking truck at construction equipment. Kilala ang Sweden sa teknolohiya ng kaligtasan, environmental efficiency, at innovation sa automotive industry. Umorder ang North Korea ng sasakyan sa Sweden ngunit hindi binayaran. Noong 1974, bumili ang North Korea ng humigit kumulang 1,000 Volvo cars mula sa Sweden ngunit hindi ito binayaran. Umaabot na ngayon sa mahigit $300 million ang utang dahil sa interes. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin sa North Korea ang ilang sa mga kotse, at hindi pa rin sila nagbabayad sa Sweden. Ang Sweden ay ang ika-6 na pinakamatandang bansa sa Europa at ang ikawalong pinakamatandang monarkiya pati na rin ang pagiging isa sa pinakamatandang soberanong estado sa mundo. Ito ay umiral bilang isang soberanong estado sa loob ng mahigit 1,000 taon matapos na itatag ni Eric the Victorious noong 970 AD. Ang Bluetooth ay nagmula sa Sweden at Denmark, at ito ay isang teknolohiyang wireless na naimbento noong 1990s ng kumpanyang Ericsson, na nakabase sa Sweden. Isa sa mga lead engineer nito ay si Job Harsen. Tinawag ito na Bluetooth bilang parangal kay Harald Bluetooth Gormsen, isang Viking king ng Denmark at Norway noong ika-10 siglo, na kilala sa pagkakaisa ng mga tribo katulad ng layunin ng teknolohiya na pag-isahin ang iba't ibang device. Ang Bluetooth logo ay kombinasyon ng runes na kumakatawan sa initials ni Harald Bluetooth.
Nagtatampok ang bansa ng isang hotel na ganap na gawa sa yelo na itinayo muli tuwing taglamig kapag ang mga temperatura ay sapat na mababa na hindi ito natutunaw. Matatagpuan ang Ice Hotel sa bayan ng Jukkasjärvi at itinayo mula sa mga bloke ng yelo na kasing laki ng 2 tonelada na pinutol mula sa lokal na ilog ng Torne. Ang Sweden ay gumawa ng maraming matagumpay na producer ng musika mula noon at nananatili hanggang ngayon. Ang ilan sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa sikat na musika ngayon na gumagawa ng mga hit para sa mga artist kabilang ang The Cardigans, NSYNC, Justin Bieber, Zara Larsson, Avicii, ang Backstreet Boys at Britney Spears at marami pang iba. May mahabang paternity leave ang mga ama sa Sweden. May paternity leave sa Sweden ang bawat magulang ay may 480 araw ng parental leave, kung saan 90 araw ay nakalaan para sa ama at hindi maaaring ilipat sa ina. May dagdag na 10 araw na leave rin para sa ama sa panahon ng kapanganakan. Layunin nitong hikayatin ang mga tatay na maging aktibo sa pag-aalaga ng anak at itaguyod ang pantay na pagiging magulang. Sa Sweden, ang mga grupo ng ama ay karaniwan. Ito ay isang lugar kung saan maaaring makilala ng mga bagong ama ang iba pang mga ama at pag-usapan ang kanilang mga bagong tungkulin. Ang Sweden ay isa sa hindi relihiyosong bansa ngunit payapa ang mga tao dito. Sa pangkalahatan, ang Sweden ay isa sa mga pinaka-hindi relihiyosong bansa sa mundo kung pagbabatayan ang dami ng taong aktibong nagsasagawa ng relihiyon. May opisyal na relihiyon noon, dating may state church ito ay ang Lutheran Church of Sweden, ngunit tinanggal ang opisyal na ugnayan ng simbahan at gobyerno noong 2000. Bagaman humigit kumulang 50 hanggang 55% ng populasyon ay formal na miyembro pa rin ng Church of Sweden, karamihan dito ay hindi aktibong nagsisimba o sumusunod sa mga ritual. Mas nakatuon ang lipunan sa sekularismo, pantay-pantay na karapatan, at agham kaysa sa relihiyosong pamantayan. Maraming Swedes ang naglalarawan sa kanilang sarili bilang agnostic o atheist, o kaya'y naniniwala sa espiritualidad ngunit hindi sa organisadong relihiyon.